Sobrang dumi na ng phone ko. Ayan. Ako kasi pag ano, pag may gamit ako, pag may mga gamit ako, yan, kunyari mobile, uh, uh, laptop, iPad, yan, nililinisan ko yan. Hmm. Nililinisan ko yan. Pero yung iba, yung ibang mayroong mga ganyan, marami ako, may mga nakikita kong mga mobile gamit nila ay marumi. Yan, marumi. Kaya minsan sinasabihan ko. Sinasabihan ko sila na ano, sinasabihan ko na linisin yung phone, dumi-dumi. Siyempre, yung ating mga gamit, yung ating mga gamit ay ano yan, na uh, kailangan yung pag binili natin o meron tayong mga ganyang cellphone, ay dapat aalagaan din natin, di ba? Kasi parang ano yan eh, parang ano yan, parang tao. Yan. Parang, parang ano, parang pamilya, parang anak, di ba? Na kailangan alagaan. Yan, para maging malinis. Yan, minsan nakikita ko yung mga ibang tao. Yan. O kunyari, meron akong, meron akong nakasabay na may cellphone, tapos nakita ko dumi, sabi ko. Minsan, binab-, minsan sinasabihan ko yan, uy, linisan mo naman yung cellphone mo. Dumi-dumi. Siyempre, yung ating gamit, ano, importante yan. Binili mo yan, for life na yan, eh, aalagaan natin yung ating mga cellphone. Diba? Kasi, kasi na, madumi yan. Yan ang pinakamadumi na ating mga ginagamit, yung mobile. Kasi yung ating mga laway, di ba? Pag tumatawag tayo, mapupunta dyan yung laway sa screen. Kaya kailangan pupunasan mo. Minsan kasi tumatalsik yan. Di ba? Kaya naiipon dyan, tapos hahawakan ng mga anak mo, di ba? Hahawakan ng mga anak mo, hahawakan ng isang tao, tapos, di ba? Di natin alam, baka may sakit yung tao na gumagamit nito. O, siyempre, yung laway, yung laway, mabilis yung makapag ano. Kaya dapat yung mga gamit natin na ganito, ano yan na, Palagi natin pinupunasan. Huwag natin pababayaan. Parang pag-ibig ba, di ba? Kailangan aalagaan mo para hindi mawala. Di ba? Para maging malinis palagi. Di ba? Oh, malinis na. Malinis na yung aking phone. Ito pag meron pag ano, pag meron mga sa akin, pag ginagamit ko ito, pag meron ako nakita ano, pag meron ako nakitang mga fingerprint, mga finger na print na finger, di ba? Minsan may fingerprint yan eh. Yan, oh. Pag may dumikit ako, meron, meron ng dumi. <laughs> Punasan natin tuloy. Pinupunasan ko palagi yan. Uh, kasi, mahal na mahal ko to. <laughs> Mahal na mahal ko to. Di ba? Uh, parang pag-ibig yan. Habang wala pa tayong chika babes. <laughs> Habang wala pa tayong uh, girlfriend, di ba? <laughs> Ito muna mahalin natin. Hindi. Totoo lang. Sa totoo lang. Uh, lahat ng bagay, lahat ng bagay na binibili natin ay dapat nating mahalin. Dapat natin iingatan. Dapat natin to aalagaan, di ba? Kasi pinaghirapan mo din naman yung mga bagay na yan. Diba? Alagaan mo na rin. Kaysa naman, ano, ayan, malinis na yung ating ano. Minsan kasi mabilis naman dumumi. Pero mas maganda, ang ano naman dyan, ang, ang ano naman dyan, yung focus talaga dyan, yung ano, yung mga laway natin. Kasi pag tumatawag tayo, di ba may kausap, tumatalsik niya yung laway. Eh, kailangan punasan yan. Kaya sa mga nanonood, sa mga nanonood dyan, di ba? Yung mga phone ninyo, <laughs> linisan niyo po. Linisan niyo. Ah, maganda yung nililinisan. Uh. Kasi alam ko yung mga phone nyo dyan, yung mga phone nyo dyan, mga kahit na hindi ko nakikita, yan, di ba? Ay, marumi-marumi na po yan. Ah, minsan, minsan linisin nyo po yung inyong mga mobile phone. Kasi parang tao din po yan. Parang tao din po yan na kailangan linisan. Hmm, hugot ah, di ba? Ganyan po yung mga guys. Linisan natin yung mga, yung linisan natin yung mga bagay. Mga bagay na ating binili, di ba? Kasi minsan napabayaan na yan.
Ngayon yung cellphone ko, palaging malinis yan. <laughs> Palaging malinis ang aking cellphone. And, yan, siyempre, pasalamat muna tayo sa ating mga subscriber. Yan. four hundred seventy-one subscriber. Ang bilis kasi magkaroon ng bakat. Fingerprint. Kaya palagi ko itong nililinisan. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo lahat, sa ating mga viewers, yan, sa ating magiging viewers. Di ba? O, malinis na uli. O, malinis na yung ating phone. Wala nang bakat. Wala nang laway. Hindi, hindi ka naman pwede magsalita ng gano'n, no? Hindi ka naman pwede magsalita ng hindi bumubuka yung ano mo. <laughs> Yung bibig mo, di ba? Madali, ma-, mahirap yun, di ba? Mahirap. Kaya natural lang na magkaroon ng laway yung ating mga phone. Mga talsik. Mga maliliit na talsik. Yan, kumintab na. Para ng ano? Para ng, di ba? Para ng ano? Yan, dapat palagi tayo naglilinis ng ating mga gamit. Hindi yung, hindi yung gamit lang tayo ng gamit. Hindi yung gamit lang tayo ng gamit, mga guys. Kailangan lilinisan din natin yan. Parang salamin yan eh. Diba? Minsan nga yung salamin, sobrang tagal, nagkakaroon na ng ano. <laughs> Nagkakaroon na ng agiw, di ba? O, kailangan lilinisan natin yan. Parang bahay, yan, kailangan palaging lilinisin. Yan, pala, parang ano, parang kusina, di ba? Kailangan lilinisin palagi. Yan yung mga bagay na dapat natin linisan. Lahat ng bagay na nakikita natin, dapat natin lilinisan, di ba? Dapat natin aalagaan. Huwag natin pababayaan. Yun, di ba? Yan, shout out po sa inyo lahat. Thank you, thank you so much. Ito na yung ating phone, bago na. <laughs> Oh, malinis na oh. Pwede ka na magsalamin. Oh, salamin ka. Oh, magsalamin ka. Oh, di ba?
Yun na mga guys. Yan, thank you, thank you so much po sa inyo lahat sa ating ano. Huwag niyo po sana kakalimutan mga guys. Uh, humingi po ko ng tulong sa inyo na pakisubscribe yung ating YouTube channel, Kuya Mike C V. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At iwan din po kayo ng komento at ating pong re-reply niyan. At huwag niyo kalimutan mag-like sa ating video na to. Maraming maraming salamat. Sana po ay meron po kayong natutunan tungkol sa pag-aalaga sa ating mga mga gamit, mga bagay. Yan, tulad nga ng mobile phone natin kasi napakahalaga yan. Kahit saan tayo mapunta, dala-dala natin yan, di ba? Napakahalaga. Uh, Kaya dapat iingatan natin ang ating mga gamit. Lalo-lalo na ang isang mobile phone na napakahalaga sa ating lahat. Mobile. Linisin natin.